Isipin ang sumusunod na eksena, ang isang lalaki, noong ika-negatibo dalawampu't isa siglo, ay tumingin sa kanyang sariling asawa sa mga mata at hinihiling na ibenta niya ang isang organ ng kanyang katawan upang suportahan ang mga kapritsyo ng kanyang ina. Tunog tulad ng isang script ng opera ng Mexican soap, hindi ba? Ngunit ang totoong kwentong ito, tulad ng walang katotohanan na nakakahiya, ay nagpapakita kung paano maaaring masira ang pagiging makasarili at pagmamanipula kahit na ang pinaka promising na pag-ibig. Magandang gabi, mga kapwa tagapakinig. Ako si Ander Branco, at ngayon sa programa na Laos de Sangi, ay sumisid kami sa isang kaso na mag-iiwan sa iyo at marahil ay muling pag-isipan ang iyong sariling mga limitasyon. Handa na? Kaya sundin ang tilapon na ito ng ilusyon, paggalugad at, sa wakas, pagpapalaya. Nagsimula ang lahat tulad ng isang modernong engkanto. Si Svetlana, isang matagumpay na propesyonal sa pagbebenta, ay nakilala si Egor sa isang cave malapit sa opisina. Siya, isang inhinyero ng pabrika, ay may kumpiyansa na nagsalita tungkol sa hinaharap, pinangarap ng pamilya, ay matulungin, mga bulaklak, hapunan, na ang romantismo na nagpapasaya sa sinumang babae sa maligaya kailanman pagkatapos. Sa tatlong buwan na pakikipag-date, ang lahat ay tila perpekto. Ang ilang mga pagbanggit ng kanyang ina ay hindi malinaw, halos mahiyain. Walang sinuman ang maaaring isipin ang bagyo na darating. Hanggang sa lumitaw si Olga Mikhailovna. Isang kahanga, hangang babae, na may kritikal na mata at ang postura ng isang taong naniniwala na may utang siya sa mundo ng kanyang utang. Sa kanilang unang pagpupulong, sinuri niya ang Svetlana mula sa itaas hanggang sa ibaba na may nakatakdang disdain, masyadong manipis. Masyadong independyenteng. Ang kasal ay simple, ngunit ang biyenan ay naging seremonya sa isang paningin ng hindi kasiya siya mga buntong hininga, nanginginig ng ulo, isang maskara ng bato sa kanyang mukha. Kapag iminungkahi niya na ang mag-asawa ay magrenta ng isang apartment na malapit sa kanilang ti katamtaman na tirahan, naniniwala pa rin si Svetlana na hindi ito nababahala. Gaano kataka? Ang unang signal ng babala ay tumunog sa isang buwan mamaya. Bigla, nagsimulang makaranas si Olga ng isang koleksyon ng mga sakit, mataas na presyon ng dugo, sakit sa puso, magkasanib na mga problema. Si Egor, na parang sa pamamagitan ng mahika, ay nagbago sa isang natatakot na batang lalaki na tumatakbo upang bumili ng gamot, gumawa ng mga appointment, dumalo sa bawat kapritso. Ang babae, na nagtrabaho bilang isang mas malinis sa parehong ospital kung saan siya ay isang nurse dalawampu taon na ang nakaraan, na may sweldo na, bagaman katamtaman, ay sapat na upang mabuhay, ay nagsimulang magreklamo tungkol sa naimbento na kahirapan. Mahal na bitamina dito, bagong Amerikana doon, mahiwagang pagsusulit doon. Laging isang bagay na kagyat.
Mayroong palaging isang bagay na nawawala. Samantala, naiiba ang katotohanan sa pananalapi ng mag-asawa. Nakakuha si Svetlana ng U S dollars labindalawa libo sa isang buwan, Egor, U S dollars tatlong libo lamang, na walang pag-asa ng isang pagtaas sa loob ng maraming taon. Wala silang magkasanib na account, ang bawat isa ay pinamamahalaan ang kanilang sariling pera. Ngunit, kaunti, ang mga karaniwang gastos ay nagsimulang timbangin lamang sa kanyang bulsa. Hanggang sa anim na buwan pagkatapos ng kasal, inihayag ni Olga ang kanyang pikawalan ng kakayahan upang gumana. Sinabi ng mga doktor na kailangan ko ng pahinga, ipinahayag niya, nang hindi nagtatanghal ng isang solong konkretong ulat. Si Egor, siyempre, ay tumakbo pagkatapos ng mga sertipiko upang makakuha ng isang pensyon sa kapansanan. Kapag tumanggi ang mga doktor, pagkatapos ng lahat, walang huminto sa kanya mula sa pagtatrabaho. Ang biyenan ay simpleng nag-iwan ng sakit na naging higit na iwanan na naging hindi bayad na bakasyon. Pagkatapos ay nagsimula ang tunay na paghihirap. Una, U S dollars limang daan bawat buwan. Hindi ko rin kayang uminom ng gamot, nagreklamo si Olga. Pagkatapos, U S dollars isa libo. Nag-donate si Egor ng isang ikatlo ng kanyang sweldo at pinilit ang Svetlana na gawin ito. Nag-atubili siyang sumang, ayon na mag-ambag ng isa pang U S dollars limang daan. Ngunit ang gutom ng kanyang biyenan ay hindi nasisiyahan. Espesyal na mga gamot na hindi na naubusan. Ang mga therapeutic na dieta na may mga produktong taga-disenyo. Kinakailangan damit para sa isang maisakit na babae na, kamangha, manghang, nahuli ni Svetlana na tumatawa at namimili sa isang mall na may mga bag mula sa mga mamahaling tindahan. Nang matuklasan, agad na yumuko si Olga at inilagay ang kanyang kamay sa kanyang noo. Ah, ang aking ulo ang migraine na ito. Tumanggi si Egor na makita ang farce. Nagtrabaho si inay sa buong buhay niya, nararapat siyang magpahinga, inulit niya tulad ng isang sirang record. Kapag si Svetlana ay nangahas na magtanong, sa apatnapu't walo? Hindi iyon edad ng pagretiro, nag-pout siya ng isang linggo. Ang pangwakas na dayami ay dumating nang mag-resign si Olga. Ngayon, opisyal. At walang trabaho, nagsimula siyang humiling ng isang buong sweldo mula sa mga kabataan. Umuwi si Egor kasama ang bombshell news, kailangan nating magbigay ng U S dollars limang libo sa isang buwan sa kanyang ina. Limang libo! Halos kalahati ng kinita ni Svetlana. Ang kalahati ng kanyang pawis, ng mga pangarap ng mag-asawa, ng mga installment na kanilang binayaran, ng mga pagtitipid para sa kanilang sariling apartment.
Ngunit hindi maiiwasan si Egor, kailangan ito ng ina. Panahon. Napalunok siya ng husto, natagpuan ang mga kakaibang trabaho sa katapusan ng linggo, gupitin ang mga gastos, at nagtrabaho sa buong gabi. Samantala, hanggang sa dumating ang huling suntok. Isang araw, idineklara ni Olga na ang U S dollars limang libo ay napakaliit. Gusto kong maglakbay, magbihis, mag-enjoy sa buhay. Bata pa ako, inanunsyo niya, na parang apatnapu't walo taong gulang ang gumawa sa kanya ng isang nangangailangan ng teenager. Si Egor, syempre, ay tumakbo sa bahay na may bagong demand, ngayon ay U S dollars pitong libo sa isang buwan. Pitong libo! Mahigit sa kalahati ng sweldo ni Svetlana. Kalahati ng kanyang buhay, ang kanyang pagsisikap, ang kanyang dignidad, lahat upang suportahan ang isang malusog na babae na hindi nais na magtrabaho. Sa oras na ito, isang bagay sa loob ng kanyang nasira. Sinubukan niyang magtaltalan, ito ay baliw. Kami ay lumulubog sa aming sarili upang mabigyan ng mga luho ng mga taong napakahusay na pamahalaan sa kanilang sarili. Sumabog si Egor, makasarili ka. Hindi mo naiintindihan ang sagradong tungkulin ng pag-aalaga sa iyong mga magulang. Binanggit niya ang mga pelikula, libro, halimbawa ng mga bata na nag-donate ng lahat, na parang ang donasyon ay magkasing kahulugan ng pagkaalipin. Iyon ay kapag siya ay tumawid sa linya sa hindi maibabawas. Sa pamamagitan ng mga mata ng dugo na may sakit na galit, pinalabas niya ang mga salita na tatatak sa wakas ng lahat, gawin ang anumang kinakailangan. Magbenta ng isang bato, ibenta ang anumang dapat mong ibenta, ngunit ang aking ina ay itatago. Sa sandaling iyon, naintindihan ni Svetlana na walang pagbabalik. Ang isang lalaki na may kakayahang hiniling na ang kanyang asawa ay magbawas ng kanyang sariling katawan upang suportahan ang katamaran ng ibang tao ay hindi rin karapat, dapat sa kanyang paggalang, mas mababa ang kanyang pag-ibig. Nang walang isang salita, nagpunta siya sa silid, tulugan, hinila ang kanyang maleta mula sa ilalim ng kama at sinimulang ilayo ang kanyang mga bagay. Si Egor, natigilan, sinubukan na humingi ng tawad, gumawa ng mga walang laman na pangako, ngunit huli na. Sa pamamagitan ng isang matatag na tinig, isinara niya ang kabanata, tapos na. Gusto mo bang suportahan ang iyong ina? Gawin ito sa iyong pera. Aalis ako at hindi ako babalik. At sa gayon, na may dignidad bilang kanyang tanging bagahe, muling nakuha ni Svetlana ang isang bagay na mas mahalaga kaysa sa anumang sweldo, kalayaan. Makalipas ang isang oras, si Svetlana ay nasa backseat ng isang taxi, tinitingnan ang bintana sa lungsod na ngayon ay tila mas magaan sa kanya. Ang cellphone ay nag-vibrate tuwing labinlimang minuto. Egor, desperado, sinusubukan na manalo muli sa mga salita kung ano ang hindi niya alam kung paano pahalagahan ang mga aksyon. Hindi siya sumagot ng anumang mga tawag.
Hindi sa puot, ngunit sa labas ng kristal na malinaw na kalinawan, ang ilang mga pintuan na minsan ay sarado, ay dapat manatili sa ganoong paraan. At nang huminto ang paghipo sa wakas, alam niyang naintindihan niya, walang babalik. Ang diborsyo ay kasing bilis ng pag-aasawa ay dapat na maikli. Walang mga pag-aari na hatiin, walang mga bata na komplikado ang mga bagay, walang sama ng loob upang pakainin. Hindi rin sinubukan ni Egor na talakayin ang mga termino o humiling ng hustisya. Nagpakita siya sa tanggapan ng registry na may malalim na mga bilog sa ilalim ng kanyang mga mata at ang bigat ng isang katotohanan na ngayon lamang ang pagdurog sa kanya. Ang pagsuporta sa kanyang ina na may tatlumpu libo robles sa isang buwan ay isang imposible na misyon ng walang sweldo ni Svetlana. Ang kabalintunaan. Ipinagpalit niya ang isang babae na sumuporta sa kanyang mga kapritso para sa isang katotohanan na kahit na ang kanyang sariling pagmamataas ay maaaring magkaila. Ang mga unang ilang buwan ay isang hininga ng sariwang hangin. Nagrenta si Svetlana ng isang maliit, ngunit ang kanyang sariling apartment. Nagsimula siyang mag-save ng pera sa kauna, unahang pagkakataon sa kanyang buhay. Nagpalista siya sa isang kurso sa Ingles, hindi sa obligasyon, ngunit para sa kasiyahan, ang luho ng pamumuhunan sa kanyang sarili. Ang kawalan ng patuloy na mga kahilingan para sa tulong ipara kay Olga Mikhailovna ay halos isang sagradong katahimikan. Nagising siya ng walang pakiramdam na ang kanyang pawis ay nagbabayad ng mga bayarin ng ibang tao. Sa kauna, unahang pagkakataon sa mga taon, humihinga siya. Siyempre, sinubukan ni Egor na bumalik. Nanumpa siya na nagbago siya, na ngayon ay maglagay siya ng mga limitasyon sa kanyang ina. Si Svetlana ay nakinig ng isang malungkot na ngiti. Ang mga kalalakihan na katulad niya ay hindi nagbabago sa pamamagitan ng pagsisisi, magbago kapag ang pinipilit sila ng buhay na lunukin ang mga kahihinatnan ng kanilang mga pagpipilian. Kung sa tatlumpu siya ay may kakayahang hilingin na ibenta ng kanyang asawa ang mga bahagi ng kanyang sariling katawan upang suportahan ang mga kapritsyo ng isang malusog na babae, ano ang gagawin niya sa apatnapu? Sa limampu? Ang ilang mga pattern ay naka-tatoo sa kaluluwa. Pagkalipas ng anim na buwan, sinabi sa kanya ng isang kaibigan ang balita, si Olga Mikhailovna ay lumipat sa maliit na Khrushchevka ni Egor. Ang pangarap na magkaroon ng kanyang manugang na babae bilang isang ikil ay naging isang bangungot ng kumatok ang katotohanan sa pintuan. tatlumpu libo robles ay hindi nagbabayad ng isang disenteng upa o ang mga hinihingi ng isang babae na sanay na pitumpu libo. Ang mga kapitbahay ay nag-ulat ng patuloy na pagsigaw.
Si Olga, na dating reyna ng isang apartment na binayaran ni Svetlana, ngayon ay nagbahagi ng isang cramped space sa kanyang anak, kung saan ang bawat roble na ginugol sa pagkain ay isang kaharap. Sinumpa niya, hiniling, banta, ngunit wala na bang tatakbo si Egor. Nagtrabaho siya ng overtime, tinanggap ang hindi magandang bayad na trabaho, habang ang kanyang ina ay nagreklamo na siya ay nabigo bilang isang tao, para sa hindi pagbibigay sa kanya ng pamantayang nararapat. Ang pinakamalaking kabalintunaan. Si Olga, na nakipaglaban ng husto upang mapanatili, natuklasan na ang kalayaan na nais niya ay, sa katunayan, isang bilangguan. Ang pagpapalitan ng kanyang sariling apartment at pitungpung libo para sa isang sulok ng isang silid at ang mga mumo ay isang suntok kung saan hindi na mababawi ang kanyang kaakuhan. Sinubukan pa niyang makakuha ng trabaho, ngunit tatlong taon ng katamaran ay ginawa siyang hindi mabata sa sinumang boss. Ginamit ang pagbibigay ng mga order, hindi ko alam kung paano sumunod. At mas masahol, ang anumang sweldo na nakuha niya ay magiging isang maliit na bahagi ng kung ano ang kanyang nalilito sa kanyang anak. Kaya sumuko siya. Pagkatapos ng lahat, bakit magtrabaho kung si Egor ay dapat na suportahan siya? Samantala, nakilala ni Svetlana si Dmitri. Diborsyo, kasama ang isang may sapat na gulang na anak na babae na naninirahan sa kanyang sarili, siya ang kabaligtaran ng lahat ng tiniis niya. Ang kanyang ina ay lumipas ng mga taon bago, at hindi niya ginamit iyon bilang isang dahilan para sa pag-asa. Sa kabaligtaran, naniniwala si Dmitri na ang pagtulong sa kanyang mga magulang ay isang gawa ng pag-ibig kung talagang kailangan nila ito. Isang malusog na ina na tumangging magtrabaho. Hindi ito kinakailangan, ito ay parasitismo. Pinakinggan niya ang kanyang mga kwento na may pinaghalong hindi paniniwala at pagkagalit. Paano tatanungin ng isang may edad na lalaki ang kanyang asawa? Tinanong niya, habang nagulat si Svetlana nang matuklasan na ang mga relasyon ay maaaring maitayo sa paggalang, hindi blackmail. Pagkalipas ng dalawang taon, ikinasal na sila. Hindi sa kaginhawaan, ngunit hindi napili. Pinlano nila ang mga biyahe, nai, save ng magkasama, suportado ang bawat isa. Si Dmitri ay nakakuha ng mabuti, ngunit hindi niya inilalagay ang mga inaasahan ng ibang tao sa itaas ng kanilang kagalingan. Kung nais ni Svetlana na tulungan ang isang miyembro ng pamilya, ito ang magiging desisyon nila, hindi isang obligasyong ipinataw ng pagkakasala. Si Egor naman ay sumuko na naghahanap ng ibang asawa. Walang nais na magmana ng isang manugang na ina at isang tao na napatunayan na ang kanyang sarili na mas anak kaysa sa kapareha. Ang mga babaeng alam niyang nawala sa sandaling natuklasan nila ang katotohanan, hindi siya asawa, siya ay isang hostage. Sa wakas tinanggap ni Olga ang kanyang kapalaran. Hindi sa pasasalamat, ngunit dahil sa kakulangan ng mga pagpipilian.
Nakatira sila sa isang siklo ng mga fights at pinilit na mga truces, na nakulong sa parehong bitag na siya mismo ang tumulong upang lumikha. Minsan tumawid sila ng mga landas sa lungsod. Svetlana, braso sa braso kasama si Dmitri, nagpaplano ng hinaharap. Egor, na may mas malalim na mga bilog sa ilalim ng kanyang mga mata at isang mapait na ngiti. Alam niyang sinunog niya ang kanyang sariling buhay sa dambana ng ibang tao. Ngunit huli na para sa mga panghihinayang. Hindi kailanman ipinagdiwang ni Svetlana ang kanyang pagbagsak. Nagpapasalamat lang siya, araw-araw, dahil sa pagkakaroon ng lakas ng loob na piliin ang kanyang sarili. Nakuha ni Egor kung ano ang gusto niya, ang kanyang ina sa kanyang sarili. Hindi lang niya nabibilang ang katotohanan na, nang walang asawa na magsamantala, ang pagsuporta kay Olga ay magiging isang malungkot na pasanin, at ang dedikasyon na ipinangaral niya ng labis ay magiging isang walang katapusang pangungusap. Ang buhay, pagkatapos ng lahat, ay may isang malupit na paraan ng pagbibigay sa atin ng eksaktong nararapat. Hindi palaging ang gusto natin.